Yes, mga lods, ayan, at gagawa naman tayo ng ating recipe ngayon, mga lods, for today's. Ayan, for today's video lang, mga lods, no. Ayan, itong gagawin natin, mga lods, ay sampalok. Ayan, mga lods, oh. Yung ating sampalok, ayan, naka-prepare na yan, mga lods, sibuyas, kamatis, at ito pa, meron pang sibuyas dahon, mga lods, sasama na rin natin yan. At ito yung isda natin, mga lods, oh. Yan yung ating sasampalukan. Ayan. Tara, mga lods, at samahan niyo ako sa aking munting vlog. Tara! Siyempre, una, mga lods, lagyan natin ating siling haba. Tapos ating kamatis. Ayan. Ayan, yung ating sibuyas. At siyempre, mga lods, yung ating sampalok, isabay na rin natin. Pero mamaya tatanggalin natin ito, mga lods, para dudurugin natin yan. Sasalain natin yan mamaya, mga lods. So, gagawin natin yan pang-asim, yung ating sampalok na yan. So, tara, mga lods, salang na natin siya para matapos na. Ayan, mga lods, at malambot na yung ating sampalok. Kukunin na natin, mga lods, ayan, no? Eh, ilagay natin dito yung mga lods. Ayan. Pipigain natin yan, mga lods, para yan yung gagawin natin pang-asim. Ayan. Okay lang yan, no? Pabalik naman natin yan, mga lods, eh. Pipigain lang natin. Yan. Okay. Yan. Lagay natin, mga lods, yung ating isda. Ayan. Ito yung isda natin. Ayan. Ayan. At ito pa. At ito pa. At mayroon pa tayong special, mga lods, na ilalagay natin dyan. Yung ating, ayan, yung sibuyas dahon, mga lods. Ayan. Ayan, mga lods. Dagdag ano lang naman yan. Dagdag effort lang yan, mga lods. So, ayan. So, pipigain natin, mga lods, yung ating sampalok. Tara. Ayan, mga lods. Ito na yung ano natin, mga lods, sampalok. Ayan. So, ilagay natin para ito na yung pang-asim natin, mga lods, eh. Ayan. Ipangat natin siya sa sampalok, mga lods. Sinigang sa sampalok. Ayan ang ating sinigang ngayon, no? Siyempre, pipigain natin yan, mga lods, para talagang masulit natin yung katas ng sampalok. Ayan. Kita niyo, mga lods, eh, no? Oh, talagang pigang-piga yan, ha? Pigang-piga yan, mga lods. Para talagang masulit natin yung asim ng sampalok. So, ayan, tingnan niyo, mga lods, ha? Tingnan natin. Ayan na. Okay. Ayan na siya, mga lods, oh. Okay.
Ayan. At syempre mga lods, lagyan, timplahan na natin yan. Lagyan natin ng konting asin. At ayan. Tapos ang ating seasoning. Ayan. Tingnan mo na. At ngayon, siyempre mga lods, sa pinakang final natin ay atin na siya titikman para atin siya madesisyonan kung ano na ang resulta ng ating recipe ngayon for today. So, ito na. Wow! Maasim mga lods. Tamang-tama lang talaga. So, ayan. Thank you very much. Thank you for watching mga lods. Bye-bye.